Hi guys! So meron nagte-trending dito sa social media itong post na ito na bawal umihi dito pero si Ivana Alawi ay pwede. Kaya ang gusto ko naman gawin ay hanapin ito at umihi doon. Charot! Pupuntahan natin tong viral na bakod na ito at natagpuan nga natin na ang gumawa nito ay si Sir Armando. Kaya hanapin natin tong bakod na ito at puntahan natin si Sir Armando. Kaya let's go! Feeling ko malayo yung pupuntahan natin.
Magandang hapon, ma'am.
Napakalayo naman ng bakod mo.
Ayun na. Pasensya na kayo, ma'am, para sa inyo.
Hello po, Ivana.
Kayo po ba yan? Sige na po.
Sa'yo ba si Armando? Si Sir Armando?
Pogi as personal na.
Oo naman.
<laughs>
Ang sweet naman ni Sir Armando. Dito ka nga, ba't ka lumalayo? So maraming salamat. May pa-flowers pa.
Bilin sa akin ng asawa ko eh.
Wow!
Bigyan ka daw.
Yes!
<laughs> Eh,
Alam mo, ang layo ng biyahe namin, pero happy ako na na-meet na kita.
masabi kami.
Wow!
<laughs> Pero sigurado kayo yan.
<laughs> Hindi, hindi ako to.
Parang hindi ako makapaniwala sa Ivana Alawi.
Poser po ako. Poser.
<laughs> Totoo ba? Totoo ba to? Kalibitin nyo nga. Kurutin nyo nga.
<laughs> Kailan mo ba ginawa yung bakod na yan?
Almost 2 years ago eh.
Ha? 2 years ago?
Oo.
Bakit ako yung napili mong umihi dyan?
Hindi, Ivana Alawi, di ba?
<laughs>
Kaso yun nga, yung attention parang mahirap ma-achieve eh.
Pero ngayon ko lang
Kaya medyo pili yung ginawa kong style. Medyo iba-iba yun, di ba? Marami nag-I love you, Ivana Alawi, marami nag-hi, marami, ang dami. Generic na papansin.
kakaiba.
Ayun, yun, yung uniqueness na papansin.
Yes.
Papansin talaga siya.
<laughs>
Pero at least 2 years ago, eto siya. Nandito, <laughs> nandito, Ivana Alawi is in the house.
Yay! <laughs> Halika, puntahan na natin. Nung una, yung pinopost, tinatag nila sa akin, walang Armando. Kaya sabi ko, sino ba yung gumawa nito?
Ayan, po.
Kailangan ko mahanap.
Puti ko dyan.
Wala pang nakaihi dyan.
Kahit asawa ko, pinipigilan ko. Asawa ko na yun, ha?
Kayo po, hindi pa kayo umiihi ah.
Hindi, hindi.
Bawal ah. Ako lang daw ah.
<laughs> Exclusive.
Kaya eto guys, nagdala po ako ng CR ko. Kasi syempre bawal po umihi sa mga bakod, bawal umihi sa labas, 'di ba?
Ay, ah. Tama no.
Kaya naman po, may dala po talaga akong CR kong sarili. Charan!
Nagbaon.
Oh guys, halika, tingnan niyo yung CR natin. Charan! Papakinggan ni Sir Armando kung talaga bang iihi ako o charot-charot lang.
Dapat may mic pala, no?
<laughs>
Ini-imagine ko kung ano yung itsura ni Ma'am Ivana sa loob eh. Binivisualize ko eh. <laughs> Ma'am, transparent pala dito sa gilid.
Oo, transparent talaga yan.
See-through pala. See-through pala to. Ayan.
Woo!
Successful yata.
Success! Okay.
Congrats!
Maraming salamat.
<laughs> Nako, galing sa CR pala to.
Nakapag-ihi na.
Nag-ugas muna kayo. Dapat.
Hindi, wala nang hugas-hugas to. Maraming salamat.
<laughs> Congrats! Successful yung project.
Yay!
Ayan.
Okay guys, syempre hindi lang po ako pumunta dito para umihi lang. <laughs> Pero yun yung main purpose. Meron din ako regalo para kay Sir Armando.
Tanggap.
50,000 pesos.
Holy shit. <laughs> Pwede ba magmura?
Holy shit!
Pwede magmura? Totoo ba?
Maraming salamat. Pasaya mo ko.
Totoo? Di ako maniwala eh.
Tingin! 2.5 daw, 2.5.
Dahil dito sa ano na to, hindi.
Hindi, hindi lang dahil dito. Dahil napasaya mo. At marami ka napasaya.
Totoo ba? Hindi ko alam na aabot sa ganun. Mamit lang si Ma'am Ivana, all good na. Kaso may hagis ko sa nila.
Dito, mamit lang si Mama Ivana. Ang reyna ng social media sa harap ko ngayon. Tapos, binigyan pa ako ng 50,000. Serious?
Serious?
Ba, magbago pa isip niyo, pwede niyo bawiin.
Kulit nito.
<laughs> Pag may pangarap kayo sa buhay, talagang matutupad. Isa ito sa, masasabi natin pangarap. Kasi si Ma'am Ivana isang successful na social media queen. Queen.
Uy, grabe ka naman sa queen.
Hindi, legit, legit queen talaga. Wala nang iba. Sino pa ba? Wala na eh. Wala akong maisip na pag social media influencer. Kayo yung queen.
Maraming salamat.
Siguro sa king ako.
<laughs>
Joke lang, joke lang. Ma'am, maraming po salamat talaga.
Maraming salamat. And, oh, thank you so much.
Medyo emotional ako. <laughs> Thank you po, thank you po.
Oh, pahag naman ako, Sir Armando.
Okay lang ba, Paul? Okay lang ba? Pero yung simpleng bagay na to, may ano pala, may mga nagagalaw pa ng tao.
Thank you. Oo naman. Maraming natuwa, marami ka pinasaya. At isa na ako dun. Okay guys, so make sure ma-follow niyo si Sir Armando on Facebook. Kaya puntahan niyo na ang kanyang Facebook. Ilalagay ko dyan. Yan, Armando.
Ay, nako.
Maraming salamat!
Maraming po salamat talaga. Maraming salamat.
Bye!